Hey guys, good morning guys. Uh, uh, nandito po ako sa may taas ng John Bridge guys na patungo ng Divisoria. Uh, pagitan nito na sa may pagtawid ng City Hall. So update ko kayo po dito sa uh, panibagong uh, pan panibago na naman ang project ng ating gobyerno at saka mayor uh, sa may Esplanade. So ipakita ko sa inyo guys, bagong malapit na, matatapos na. Inaabaga, inaabangan na lang to guys. So kailan talaga ma mapinis talaga lahat, lahat na lahat na. So yan guys, dito napakalaki ng pinagbago guys dito sa may Esplanade na sa may pagtawid ng kadikit ng Intramuros. So yan guys, uh, nandito. So wala nang gumagawa guys, kung kunting patsi-patsi na lang, abangan lang natin kung talagang kailan na uh, lalagyan. Kasabihan nila na lalagyan na ng mga kainan para may may mga mga mamamasyal, may mga, mga kakain kung nagutom sila. So hindi pa talaga totally la, tapos guys. So hindi natin alam kung kailan to uh, inaugurasyonan sa ating mahal na mayor, uh, Lacuna, uh, Honey Lacuna, o sa mga gamitin na mga worker ng M M D A. So yan guys. So napaka uh, laki ng pinagbago guys, no, gumanda na. So abangan natin to guys. So welcome to my uh, vlog. Uh, uh, update ko kayo dito sa panibagong project ng ating gobyerno na patuloy na pa, pinapaganda ang uh, Ilog Pasig, uh, baybay nito sa labas ng uh, Marikina, uh, Ilog Pasig. Uh, ito uh, mula dito guys, uh, unti-unti na uh, gumaganda ang ang uh, paligid ng Kamaynilaan hanggang doon sa Pasig River, kahabaan ng Pasig nito guys. So abangan natin to guys. So ito na napakaganda na nito, na kinang laki ng pinagbago talaga, na unti-unti na nagising ang ating mga ma, uh, kawani ng Kamaynilaan, no, sa mga iba-ibang mga kinsasakupan sa mga lugar ng mga mayor. So unti-unti na nila na pinapaganda ang mga Ilog Pasig. So napaka Pangit naman talaga o hindi nila papagandahin lalo. So abangan natin to guys. So mayroon pang ma marami pang magaganap nito guys na mga project na ating uh, katulong ng ating kaagapay ng ating mahal na mga mayor o sa ating gobyerno, sa ating mga sa ating mga uh, presidente na si B B M at si Inday Sara. So abangan natin guys. So yan. So nandito dito lang po ako. At uh, sana abangan natin to guys. Uh, doon, da, sigurado pag matapos ito, dadagsain na naman ating mga kababayan. Ayan, sana uh, uh, hindi lang ito sa bago. Sana tuloy-tuloy ang papag pamanatili na pampaganda ang ating uh, mga project ng kawani ng gobyerno o sa ating mayor. Sana laging may may nagbantay dito. Ah, uh, uh, alam naman natin, hindi na natin kaila na ating kaugali ng ating mga kawani ng mga gobyerno o sa mga ka, mga ano ng ano ng mga project ng ating gobyerno na sana huwag na pababayaan sa bandang huli. Sana ganun pa rin na ma-maintain ang papaganda dito sa mga project ng ating gobyerno. O ganun pa man, o mayroong nagmi-maintain dito o mga kawani ng <clears throat> ginasakupan dito ng barangay o yan, o alin bang alin bang mga nagsasakop dito na sa mga D P W H o M M D A, mga warriors, mga empleyado ng mga worker ng mga empleyado ng M M D A. Sana ma-maintain nila to ang kagandahan ng bagong bagong uh, esplanade ng Pasig uh, River. So yan guys, dito lang po ang video at sana uh, tuloy-tuloy ito, hindi na hindi hindi na to panghingas kugon lang ang mga project ng ating uh, kapaligiran. So no, sana tuloy-tuloy ito. So napakaganda naman talaga guys. So comment lang kayo guys o anong ma sa tingin nyo, anong masasabi nyo o anong nakikita nyo na sana may ma-improve pa at uh, anong masasabi para malalaman nit ma, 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 pala, malalaman nito sa ating mga kawani ng gobyerno kung anong dapat pa pwede gawin. So yan guys, napakaganda naman talaga ang pagtulungan sa ating mayor at sa ating gobyerno. So kung ganun, ganun pa, ganun talaga ang ang pagtutulungan, hindi na hindi sila mag uh, maghidwaan o mag-alitan. Ko sana tuloy-tuloy ito na papaganda talaga ang ating uh, uh, kapaligiran. Oh, ito ngayon lang guys, ilang dekada na na ngayon lang ang bakit ngayon lang ang na, na-improve ang ating Kamaynilaan. So comment kayo guys, anong masasabi nyo, bakit ngayon lang ang gumaganda ang Kamaynilaan? So ilang dekada nang nakalipas guys. So ngayon lang uh, nagising ang ating mga mga namuno sa mga dapat pala talaga na mayroong kulang sila, nag, nagkulang, o sana tuloy-tuloy ito. So yan guys, dito lang po ang video at maraming salamat po, at sana magustuhan nyo po ang video, paki-subscribe na lang po at at sana uh, magustuhan nyo ang aking video. So paki-subscribe at paki-pindot uh, na rin ang notification para updated kayo sa aking susunod na mga video sa susunod mga araw. O so dito patuloy ko kayo na i-update dito sa may bagong esplanade ng project ng ating gobyerno. So yan guys. So kita nyo naman, napakaganda naman talaga. Ayan. So hindi pa talaga to totally tapos yung mga kababayan ko. Aabangan pa rin natin. So patuloy pa sila. May gumagawa pa rin doon doon sa banda sa dulo. Ayan o. Eh, may gumagawa pa rin yan dyan. So pagpasensyahan na po yung kuha ng kamera ko dahil magalaw yung uh, kamay ko. At sana balang araw makaka makagamit tayo ng magandang pra, uh, product ng mga gawa ng nasa sa ibang bayang bang bansa na gimbal, at sana balang araw na maka may mag-sponsor sa akin na gimbal. So dream ko talaga na magkaroon na ako ng gimbal din. So sana pagpasensyahan, pagtiyagaan nyo lang yung mga kababayan yung aking uh, kuha ng kamera, ma medyo magalaw. So sana ingat po kayo sa saan man kayo naroon. Lalo na sa shout out po sa mga ating mga kababayan na O F W, uh, all around the world. Mega mega shout out po sa ating mga kababayan na patuloy sila nagtatrabaho sa labas ng ating bansa. At sana uh, ingat po kayo sa mga trabaho nyo, uh, patuloy na na tinataguyod nila ang ating sa kanila, kanila kanilang mga kababayan, mga kamag-anak na patuloy tinataguyod nila mga naiwan sa uh, sa ilang mga tahanan o mga iba-ibang mga probinsya. So so ingat po kayo at so patuloy na uh, i-update ko pa rin kayo sa susunod ng aking mga video at dito mga ganap dito sa Kamaynilaan. So mega mega shout out po sa inyo lahat mga kababayan ko. At so yan. So yan, ganun guys ang ganap dito sa ano. Abangan natin guys, uh, update ko kayo kung kailan to uh, inaugurasyon o kailan matatapos ito. So yan. So napakaganda, laki ng pinagbago guys dito sa Esplanade ng Maynila, sa may Intramuros, uh, Maynila, sa may Escolta. Ayan, sa may John Bridge. So dito ako sa yan ang yan ang nakikita nyo guys, malaking tulay na yung gawa ng dinonate ng ating kaibigan na China. So malaking bagay ito. Kahit paano mayroong madaanan, hindi, hindi, hindi katulad dati na wala tayong ibang madaanan dito. So yan, dito lang po ang video at maraming salamat po sa inyo lahat. At so huwag nyo huwag nyo kalimutan guys, mapadaan kayo sa aking YouTube channel, Caloy Duarte. Uh, paki-subscribe na rin at paki-pindot na rin ang notification para po uh, updated po kayo sa aking mga video sa susunod na aking mga video. At maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Uh, God bless you all.